Makaulit pa kaya si Don Pedro? Eh, nanalo siya nung nakaraan. Segunda Llamado. Tinalo niya yung Llamadong Desirable. RBHS C5. So ngayon, tignan natin kung pwede ba manalo ulit. Banderang tapos siya nanalo doon. Eh ngayon, may mga bandera din eh. May kasabay siya. Pero mataas yung ano niya, yung speed points. So posible, mauna pa rin siya kay My Diamond na kapwa de bandera. Disregard na natin si Malibu Bell. So sa banderahan, ang kalaban niya mamaya yung numero 6, My Diamond. Eh tingin ko magkakalutsahan yan dahil mas mataas yung FSI ni My Diamond. Habang ginagawa ko yung video, napansin ko yung weight kanina, 56.5 lahat eh. Eh may point out pa naman ako dito, kaya pinalitan ko. Yung nasa gumagamit ng mga pace analyzer, pagka may nakikita kayong mali, pwede nyo po ako i-message sa Facebook page. Kagaya niya, ngayon ko lang nakita, siguro magmula pa to nung ano eh, nung nasira yung computer. Pero itatama na natin yan sa susunod na issues. Pero ngayon, nakatama na yan. So yung Don Pedro, maglulutsahan sila nung hindi na tuloy naka-range ngayon ng ano ng running style kasi nag-screenshot lang ako eh. Lutsahan sila nung My Diamond. Ngayon, makikita nyo, nung nanalo si Don Pedro, kasi ito yung panalo niya eh. 1 minute 27.4 seconds, 54 yung timbang. Ah, di ba? Ngayon, yung nanalo siya, tapos yung grupo 1741 pa rin sa ibang programa yung cluster o yung division eh. Ako nilalagay ko yung range ng cluster kasi yung field strength, yung lakas ng laban, depende yan dun sa meron akong rating ng bawat group o yung cluster ng RBHS. Nilalagyan ko ng numero para hindi ako maliligaw kung ano yung lakas ng laban. Yan yung nakikita nyo ng field strength, FSI. So yung field strength ngayon, 90.2. Si Don Pedro, 89.5 lang.
Kaya naging 53.5 na lang yan ngayon ang timbang niya. Mamaya tatakbo yan. Kasi actually umakyat na yan ng grupo. Pero makikita nyo kasi doon sa ibang programa, 17 to 41, malaki yung range eh. Hindi nyo alam kung umaakyat o bumababa ng grupo, kung bababa, pababa na o paakyat pa siya. Kaya papansin niyo yung mga matataas yung RBHS division or cluster ngayon, yung 39 ang pinakamataas, anong pinaka mababa? 37. Actually, 37 to 41 yan. Ninanaro ko na yung range para magandang basis kasi yan eh. Para malalaman nyo kung may laban pa siya dyan eh. May panalo ba? Oo, kung sa oo. Kasi malakas yung sustain. Kaya lang, para sa akin, maliit na yung chance niyan. Although dito sa Pace Analyzer, pang primera niya yan. Remember, palagi kong inuulit-ulit. Yung pagpili nito ng mga tip, computer generated yan. So yung algorithm ng computer, base yan dun sa mga katulad niya, no? Nandun siya palagi sa average rating tsaka sa best time eh. Kaya may rating yung computer, kung ano yung pinakamataas na rating, yun ang pang-primera niya. Pero, kaya nga may pace analyzer, guide nyo lang, huwag kayong aasa sa tip. Kaya pace analyzer yan para ma-analyze nyo yung takbo ng karera, hindi end-to-end, hindi aasa tayo sa tiyempo kasi end-to-end lang yan, from start to finish, hindi nyo alam kung naabala, kung mataas ba laban. Pero anyway, dito, para sa akin, mas lamang yung numero 7 Harana kasi mataas yung ano niyan eh, yung field strength. Panigunda ko dyan yung My Diamond. Baka maka-upset pa yan kasi baka makadiretso yan eh. Mataas din yung field strength niya. Eh, bandera yan. Baka hindi tumagal si Don Pedro ngayon sa kanya. Kaya yun, yan yung dalawang pili ko dyan.